Hi guys! Ito nga pala yung napamili natin. Talagang sugod kaagad tayo, no? Kasi ayaw natin maubusan ng mga fast-moving items, lalo na itong mga basic needs na hinahanap lagi ni Tomar. At ito nga yung ating mga napamili, no? Apat na box at saka itong mga si cherry. At bumili din ako guys ng, tinry ko lang itong Minute Maid. Bumili lang ako ng isa at saka isang Sito Solo. Yan, dagdag ko lang tong Sito Solo kasi mayroon pa tayong natira. Ito nga yung mga mabinta sa atin kaya ayaw natin maubusan. Maganda kasi pag marami tayong stock, no? At ito nga yung resibo guys. Tapos dito sa isang box ay order natin sa Rebisco. Ito yung dineliver kanina. Ayan, kaya mamaya overtime tayo para mag-display. Marami-rami tayong gagawin. Laging busy. <laughs> Ayaw kasi natin maubusan, lalo na itong mga baon-baon ng mga bata, no? Mabinta yan ngayon. Kaya yan, nagdagdag tayo. Ayan guys, maganda kasi tingnan, no, pag laging may stock ang ating tindahan, ang saya lang. Uminom lang ako ng tubig guys kasi medyo natuyuan yung ano ko lalamunan. So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi sa inyo, no, kung paano ba ang diskarte ko para balik-balikan tayo ng ating mga customer. Kaya yun ang isi-share ko sa inyo guys, no. At ito nga guys ay kakatapos nga lang natin, no, namili tayo ngayong araw kasi para hindi tayo maubusan ng mga basic needs. Alam naman natin, no, isa kasi sa dahilan kung bakit pabalik-balik sa atin ang ating mga customer. At ano nga ba yun? Siyempre guys, kailangan ano ba ang hinahanap nila, o diba? Kailangan ipamili kaagad natin kung mayroon tayong benta at isugod kaagad natin sa grocery kung ano yung konti na lang. Talagang di, di talaga ako mapakali guys. Talagang lagi ako nag-inventory kasi kailangan pag konti na lang yung mga fast-moving items natin at isulat na natin para may pamili kaagad natin. Kasi yun kasi ang dahilan kung bakit balik-balikan tayo ng ating mga customer. Kailangan mayroon sila yung mga hinahanap nila, lalo na sa umaga. Ano ba yung mga hinahanap nila? Yung mga kape, mga basic needs. So kailangan mayroon tayo. Kaya ayan, namili tayo ngayon, no? Kaya medyo hiningal pa tayo yan. Kakatapos ko lang guys at nag, nakapahinga rin naman ako ng konti. Kahit linggo wala tayong pahinga, wala tayong day off, no? Kasi hindi naman tayo mag-day off kasi sayang naman yung ating tindahan kung hindi natin i-open, no? Para tuloy-tuloy pa rin yung ating mga customer. Kasi maganda din kasi yung laging din bukas yung ating tindahan. At ngayon nga, tulad ngayon ay mag-isa lang ako. Kaya yan, pag ihatid ko sa school yung anak ko, yan, nakaklose saglit yung aking tindahan at naintindihan naman yung mga ng mga suki ko. Alam naman nila ang oras, no? At saglit lang naman yun na sinusundo, hatid ko yung aking anak, no? Kasi ganun talaga, talagang Kabilaan yung ating ginagawa, hindi lang sa pagtitindira, nag-asikaso pa tayo sa ating mga anak, no? Talagang todo sikap tayo para makaraos sa pang-araw-araw natin, at yung ating tindahan ay hindi naman pwede pabayaan kasi kumukuha din tayo dyan ng mga baon-baon at mga pangailangan natin. Kaya ito, ngayon araw ng linggo guys, October one, twenty twenty-three, at ito nga ay namili tayo, no, para hindi tayo maubusan ng mga fast-moving item. At syempre guys, kailangan, kasi yung mga customer kasi pag bumibili sila, minsan di natin maiwasan na malaki yung mga pera nila, at kailangan nakaready din yung ating mga panukli, no, para hindi na tayo maghagilap. Kaya yun ang aking mga ginagawa dito guys, na nakaready na yung aking tig piso, tig lima, at saka tig twenty, at tig one hundred, no. Kailangan talaga nakaready yung ating panukli kasi nagmamadali yung ibang mga customer para hindi pa tayo pupunta sa ibang tindahan at para magpabarya, o diba? Kailangan mayroon na tayong naka-ready ng mga panukli natin para sa gan-, ganon, hindi mairita yung mga customer sa atin kasi kung tatagal pa kung wala tayong panukli, o diba? Kaya yun ang ginagawa ko dito guys sa aking tindahan, na talagang nire-ready ko na yung mga panukli ko, no. Pag ako yung mag-grocery ay hindi ko yun sinasama sa pagbabayad, no. Iniiwan ko lang dito kasi nga panukli ko yun. Yung mga buo lang yung aking ginagamit doon sa grocery, no, para sa ganun kasi katulad nga sa akin, pag, lalo na pag mag-isa lang ako, kaya ang hirap naman kung wala tayong panukli, pag isang libo yung pera tapos twenty lang yung mababawas, o diba? Sayang din yun, sayang din yung benta, no. Kaya kailangan talaga lagi tayong nakaready yung mga panukli. Kaya yun ang aking ibahagi lang guys, no, para doon sa mga baguhan pa lang mag-sari-sari store, no, para magka-idea din kayo, no. Basta nakaready lang yung mga panukli nyo para sa ganun, gaganahan yung customer talaga at mabalik-balikan kayo kasi talagang mabilis kayo kumilos at mabilis tayo kumilos at active tayo pagdating ng ating mga customer. At kailangan kasi dyan pag may customer na lalapit sa ating tindahan, kailangan talaga maging alerto tayo, yung talagang tatayo kaagad tayo at yun, ma-, para ma-assist kaagad sila. Kasi minsan kasi di natin din maiwasan na sabay-sabay yung mga customer. Minsan di kaagad-agad natin ma-assist sila, no? At kaya yun, nakikiusap tayo ng wait lang. Mayroon kasing mga customer talaga na nakakairita, no? Pero yan, deadma na lang tayo, talagang ganun talaga, no? Kasi nagmamadali sila, yun na lang ang ating isipin, intindihin na lang natin. Kaya yan, madaling madali na lang talaga, no? Kaya ang ginagawa ko na lang talaga dito ay kailangan nakaready yung aking mga panukli para sa ganun mabilis ang kilos natin. Kaya yun guys ang aking ibahagi sa inyo, no? At syempre guys, ang target kasi natin dito ay mga customer natin, kung ano yung mga Kailangan nila, kailangan kumpletuhin natin, lalo na tong ilod guys. Kaya maganda talaga idagdag dito sa ating tindahan kasi sobrang mabenta talaga yan. Kaya malaking tulong yan sa ating tindahan pag mayroon tayong ilod, no? Babalik-balik sila sa atin kasi nga mabintang mabinta itong ilod sa atin, kaya dapat talaga mayroon tayo, no? Kaya yun ang dahilan kung bakit binalik-balikan tayo ng ating mga customer kasi kumpleto tayo, lalo na yung ilod, GCash, yun ang mahalaga talaga dito sa ating tindahan. Kaya yun guys, kailangan mayroon tayong mga hinahanap nito, Mer. Kung ano yung mga request nito, Mer, na wala pa tayo at pwede natin yan idagdag at bibilhin natin, no, pag tayo maggrocery para pagbalik niya ay mayroon na tayong maibigay sa kanya. At pwede din natin sabihin sa kanila na mayroon na tayong ganito. Kaya yun ang ginagawa ko guys, no, pag halimbawa na naghanap siya tapos bibili siya, iba na yung bibilhin niya at sinasabi ko lang na mayroon na akong ganitong stock, no. At least alam niya. Kahit iba na yung hinahanap niya, bumibili lang naman ako na hindi naman ganong karami, no, pag hindi fast moving items. Kasi minsan pag may mag-request ang customer kung ang na, na hinahanap nila ay di naman ibig sabihin na hinahanap din ng iba. Minsan lang. Kaya pag ano, pag hindi masyadong mabenta sa atin, bibili lang ako ng tig tatlo, anim, ganun lang ginagawa ko, no. Pero pag fast moving naman na maraming naghanap sa atin ng ganitong paninda, siyempre, mas dagdagan natin yun, no, para mabilis natin mapaikot yung ating pera o capital dito sa ating tindahan para mabilis lumago ang ating tindahan, no. Ganun talaga ang pinakadabis na gagawin natin, no, para mabilis natin mapaikot, no. At siyempre guys, kailangan nasa tamang presyo din tayo, no, yung saktong patong natin para gaganahan talaga si Tomer. Pero pag ako kasi guys, yung mga katulad sa mga dilata, talagang halimbawa forty yung puhunan, ginawa kong forty-five, no. Kasi ayoko naman ng konti lang kasi ang bigat niyan. Talagang pahirapan pa tayo dyan, mag-display, mag kung ano ang mga ginagawa natin. Pero halimbawa naman pag yung mga coffee, yun talagang mabenta yun. Ang pinapatong ko lang, ko lang naman dun ay dos or tres, no. Depende naman yun sa items. Kaya pag pinaka-fast moving talaga, tulad ng Magic Sarap, ang pinapatong ko lang dyan ay, kasi ang puhunan niyan ni Magic Sarap parang four point five zero, no? Kaya ang bintahan ko naman dun ay sais. Ganun lang ginagawa ko, hindi naman yung palugi talaga, no? Kailangan din mayroon din tayong kikitain kasi nga tulad ko ay nagre-rent, kaya binabase ko din yung mga presyo para sa ganun na may kinukuha tayo din at lalo na pag lahat ng bayarin natin, dyan tayo kumukuha, no? Kaya kailangan talaga, talagang nasa tamang ano din tayo, no, na tamang presyo din para gaganahan din yung customer at wag naman sobra. Tama lang yung mga five, depende naman yun sa mga items guys, lalo na sa alak, medyo malaki-laki din naman ang tubo natin, no? Kaya makakabawi naman tayo doon sa mga alak, doon sa mga iba pang nating items, no? Doon tayo makakabawi. Medyo malaki-laki din naman yung kikitain natin doon. Siyempre guys, kailangan mas happy lang tayo, no?
At wag natin naintindihan yung mga problema, talagang di maiwasan, may darating na problema at kung magpapadala pa tayo ay wala <laughs> mangyari sa buhay natin. Kaya positive lang talaga, maging okay din ang lahat. Kaya yan guys, basta pray lang talaga tayo lagi, no, para bigyan tayo lagi ng maraming customer at malusog na pangatawan dahil nga araw-araw talagang busy-busy tayo sa araw-araw na marami tayong mga ginagawa dahil buhay nanay, buhay tindera, all around tayo. Kaya pray na lang talaga tayo para bigyan tayo ng lakas ng pangatawan. At yun lang guys, yun lang maibahagi ko ngayong araw, no? Sana may napulot kayo kahit konti at maraming maraming salamat sa inyo guys. Yung mga bago pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all. More more sales sa ating lahat.